Good morning po. Napakagandang umaga na naman para sa isang magandang paalala sa atin ng Panginoon. Pero bago po natin, bago po tayo dumako doon, tayo po ay manalangin po muna. No? Panginoon, salamat sa isang panibagong umaga, panibagong uh, araw na aming lalakbayin, Panginoon. Salamat, Lord, na patuloy niyo kami binibigyan ng proteksyon, ng kagalingan sa aming katawan. Uh, kaya ngayon sa umaga pong pag-aaral, sa umaga pong ito, sa aming pag-aaral ng inyong salita, tulungan niyo po kami na intindihin ito, maisabuhay po namin <clears throat> na na maipa, maisapuso din po namin ang salitang ito sa amin. No? Kaya maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. <clears throat> Amen, no? Good morning ulit. Good morning po, no? Ang ganda po ng paalala po sa salitang pag-aaralan natin ngayon. Manggagaling po sa Hosea. Uh, Josue chapter one verse nine. Sabi po dito, alalahanin mo palagi ang bilin ko sa'yo. Magpakatatag ka at magpakatapang. Huwag kang matatakot o kaya'y manghina dahil ang Panginoon na iyong Diyos ay sasa iyo kahit saan ka pumaroon. Sarap po nung ganun pakiramdam, ano? Pinapaalalahanan tayo ng Panginoon na huwag tayong matatakot at magpakatapang tayo dahil lagi natin kasama. <clears throat> Ang title po natin ngayon ay Magpakatatag Ka, Magpakatatag, at Magpakatapang. Pinalalahanan po ng Diyos si Jos, uh, Jose o si Josue na maging matapang sa harap ng malaking hamon. No? Ang pangunguna niya sa mga Israelita papunta sa lupang pangako, maaaring nakakatakot to para sa kanya. Pero tiniyak po ng Diyos na siya'y kasama niya. <clears throat> Sa buhay din natin, no, may mga araw tayo na tilang napakahirap at nakakatakot harapin ang mga responsibilidad at hamon. Pero sinabi ng Diyos sa atin, hindi ka nag-iisa. Ako ang lakas mo. Di ba nakakatuwa yung ganun? Na may kasiguraduhan tayo na lagi natin kasama ang Panginoon. Alam ko po, lagi po natin narinig to. Marami na po tayong pinag-aralan na patungkol dito. Pero napakasarap lang po mapaalalahanan tuwing nagbabasa tayo ng salita ng Panginoon na maraming nagsasabi o maraming maraming pruweba na ang Panginoon lagi natin kasama. Kahit nung unang panahon pa lang, no? Sinasabi niya na to sa mga nananampalataya sa Kanya.
Kaya, <clears throat> ang hamon ko po sa inyo, huwag po kayong matakot, magpakatapang po kayo. Magpakatatag, no? Na parang si Josue, lagi niya pong kasama, lagi po natin kasama ang Panginoon saan man tayo magpunta. Sarap lang po nito, hindi tayo nag-iisa at ang lakas natin ay ang Diyos. No? Sarap, sarap sa pakiramdam. Question po. Ang mga bagay na, <clears throat> ano ang mga bagay na nais mong ipagkatiwala kay Jesus sa araw na ito? Paano mo pa mapapalalim ang iyong pananampalataya sa Kanya? Bakit ito po yung tanong? <clears throat> Dahil sa Kanya po kasi nagsisimula ang lahat. No? Paano po ba natin mapapalalim yung relasyon natin sa Kanya? <clears throat> Importante po na meron po tayong ganitong question. Kasi paano po natin masasabing mahal natin ang Diyos kung wala tayong relasyon sa Kanya? Diba? Hindi tayo nakik- nagpe-pray, hindi tayo nag-, nagbabasa ng Kanyang salita o nakikinig ng Kanyang salita. Kaya importante ito. No? Sana po masagot niyo po ito ngayong araw na ito. Paalala po, huwag po tayo matakot o manghina sapagkat ang Diyos na makapangyarihan ay kasama natin, hindi lang ngayon, kundi sa lahat ng araw ng ating buhay. Hmm. Huwag po tayo magduda na baka bukas, Lord, di mo ako, hindi kita kasama. Kasama po natin siya saan man tayo pumunta. Okay po, tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa paalala na ikaw ay kasama namin sa lahat ng oras. Tulungan niyo po kami maging matatag, maging matapang sa harap ng mga hamon ng araw na ito. Bigyan niyo po kami ng lakas at pananampalataya upang magpatuloy sa <clears throat> magpatuloy sa aming mga ginagawa, Panginoon. Magpatuloy sa aming relasyon sa inyo, Panginoon. Magpatuloy na panghawakan ang inyong salita sa aming buhay. Kaya nagpapasalamat kami, Panginoon, sa inyong awa, inyong pagmamahal sa buhay namin. Salamat, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat po sa pakikinig. Good morning po sa lahat. God bless.